Okay guys, so unang hagis natin. Sayang hindi tayo naka-video guys. Nakasyaham agad tayo guys. Oh, oh, good size. Laki. Oh. Huwag ko munang ilabas niya kasi <laughs> mahirap na. Oh. Laki pa sa palad ko. Sayang wala tayong video guys. Oh my God. Sayang laki. Okay guys, so pangalawang hagis tayo. Alright. Kinagatan naman ulit yung rod natin. Ang problema nga lang,
Nandun sa ilalim.
ayan siya. Oh. Hindi natin namalayan kanina kasi nga nagsiset up sa, tayo ng ano, ng pangsalok natin. Okay guys, so ayan. Kasama po natin si Idol Erwin Tagle. Dalawang Tagle pala ngayon guys yung kasama natin, yung, yung magpipinsan. Si Erwin at saka si Jojo Tagle. Alright, grabe naman yan.
Ayun.
Christmas tree na ata yan ah.
Oo, tingnan natin kung ano mahuli nito.
Oh. <laughs> Okay, so guys, grabe yung fog ngayon guys. Oh. Halos hindi na makita yung ano guys. Grabe yung fog. So si Jojo papunta dito kasi nga doon siya nang, nangingisda sa kabila. So ginaydan lang siya natin ng ilaw para makapunta na siya dito. Baka kasi mag ano ba siya at sa kantil siya mapunta. Kasi tingnan mo, grabe, napaka ano na. Grabe yung fog. Okay. So fish on guys si <laughs> Idol Biohazard, lamig na lamig. <laughs> Ayan guys, naka mangrove snapper. Unlock mo to idol?
Mangrove unlock, idol.
Ah, first na mangrove mo?
First time, first time mangrove.
Uy, unlock si Idol Biohazard lang <laughs> mangrove.
Uh, medyo maliit pero unlock pa rin.
Ay, yung mga kalating kilo na yan, no?
Oh, <laughs> lamig.
Lamig na lamig.
Okay na yun, idol.
<laughs> Nilusong niya guys kasi sumabit dyan.
<laughs> Sinabit.
<laughs> Alright.
Oh, sige.
Okay.
Uh, <laughs> fishing pa more.
Fishing pa more. <laughs> Ay grabe guys. Fish on na agad si Idol Biohazard sa malamig na foggy Tuesday morning. Okay, dito lang yan sa Al Farkhiya Al Khor. Yan. Uff, lamig. Ayan siya. Hila-hila niya ng isda niya.
Akala ko ano na eh.
Ha? Ay, laki din pala.
Akala ko mangrove.
Ganda.
Hey guys, good morning, good morning. Whew. Foggy Tuesday morning naman po tayo. Dito po tayo sa gitna. Okay, dito po tayo sa buya. Ayan. Sasama pa rin natin siyempre si Idol Biohazard. Nakadali siya agad guys ng lapu-lapu. Ayan, tinatali niya na. Ayan. <laughs> Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. So guys, andito naman po tayo ulit sa uh, ating isang uh, fishing spot dito sa Al Farkhiya. Okay, dito po tayo sa Al Farkhiya Al Khor. So dito pa rin tayo sa gitna. Dito, andito tayo pa rin sa buya. Okay. So kagabi pa kami dito guys. Siguro mga alas diyes andito na kami. Kaya lang pagdating namin, grabe, nag-umpisa na agad yung fog. Kaya napakahirap mag-on ng video, napakahirap mag-ano ng phone natin para maka-video tayo. So, kung, kung nakita nyo, hanggang ngayon, fog pa rin yan. So, ando na si Idol Biohazard. Kasama rin pala natin ngayon guys si Jojo. Jojo Taglay, pero andun siya sa may sasakyan na una na. Hindi niya na kinaya yung lamig. Tayo, hindi rin natin kaya yung lamig. Gusto na rin nga rin natin umuwi sana. Kaya lang, napakalamig din ng tubig pa maglusong. Oh my God. So, pero at least tayo guys, nakachamba tayo. Okay, naka nakasyaham tayo ng mga siguro mga higit isang kilo din yun. At saka naka-hamor din tayo. Okay. So, ayan po yung natin. Ayan, naka sweet lift din pala si Idol Biohazard. Ito yung sa atin kanina. At saka may ano rin siya, mangrove. May mangrove. Tapos may mga limasag din kami guys na sumabit sa linya. So ayan na po. Ayan yung hamor natin, oh. Ayan. Ayan yung hamor natin. Ayan. At saka yung saham natin. Malaki yan guys. Oh. Hanggang palad yan. Malaki pa sa palad natin yan. Yan. Champion. <laughs> So at least hindi na tayo pang marites lang ngayon. May huli na tayo. <laughs> Alright.
Okay, so fish on naman ulit guys yung tropa natin dito na ibang lahi oh.
Laki.
Barakuda na naman. Alright.
Mga tatlong kilo.
Wala.
Wala nang pain. Galaw. Oo. Wala na pain.
Hindi mga... Okay guys, so ligpit na po tayo at ah, mag-aalas siyete na ng umaga. So wala, hindi rin tayo masyado ano kasi nga masyadong fog. Malamig. So kahit pa paano naka dali rin tayo ng mga pang-ulam-ulam natin. Ah. Ayos na tayo niyan. So kahit yung mga bangka nahihirapan nga mag <laughs> mag-navigate kasi nga hindi nila makita yung mga ilaw sa buya. Yan. <laughs> Alright. Okay guys, so balikan tayo dun. So maglulusong tayo ulit. Maglalakad tayo ng mga ten to fifteen minutes naman ulit. Okay. Uh, kita-kita tayo dun. Okay guys, so tingnan po natin yung mga nahuli natin.
Pain.
Okay, open si ay. Sa'yo ba yan yung ano mo?
Yung lagyan.
Ang Tupperware? Okay. Alright. Ito, ito kay Idol Erwin to. Yan. Oh, lala. Nakahamor siya guys. Okay. Nakahamor, nakamangrove, naka-sweet lips, tapos may mga bakuko pa siya. Yan.
Ano sa akin?
Okay.
Uh, ano ba?
So, ito din yung sa atin guys.
Pag
Ayan. Yun.
Hamor ka din, nakahamor ka din?
Siyempre.
<laughs> Nakahamor naman yan.
Eh. Ayan, so nakahamor din tayo guys. Ayan, yung hamor natin. Alright. Tapos yung saham natin guys. Uy, di po siya makakatikim naman tayo nito guys ng masarap-sarap na sabaw.
Hingi ako.
Ayan, champion.
Kumain.
Woo! Alright.
Ha?
Okay guys, so hanggang dito lang po yung video natin para sa araw to guys. So at least na-bless naman tayo. Kahit paano may pang-ulam tayo guys. So kasama pa natin guys yung dalawang Taggles, okay? Si Jojo Taggles at saka si Erwin Taggles.
Wow. Wala akong kamag-anak.
Ayan. So may hamor tayo at saka may mangrove.
May mangrove, may mangrove, unlock.
Alright. Unlock si Idol ng kanyang mangrove.
<laughs> Mangrove, unlock.
Okay? So panalo na tayo guys. Okay?
So hanggang dito na po guys yung video natin para sa araw na to. Uh, pasensya na at hindi tayo naka-video ng maayos mula kagabi hanggang kaninang madaling araw sa mga kuha natin kasi nga grabe yung hamog. So basa yung phone natin, hindi natin maswipe, <laughs> hindi tayo makabidyo. Sayang. So, ang dami sana nating mga magandang mga action kanina. Pero ayos lang yan. So I hope na nag-enjoy po kayo guys sa video natin para sa, para sa araw na to. Kita-kits ulit tayo sa ating mga fishing adventures dito sa Qatar. Alright. So pa-follow na rin guys Biohazard sa kanyang uh, F B page. Okay? So don't forget, spread love and always be happy! Yeah.